Yun guys, oh. Tapos ng phreatic explosion ng ano, ng Mount Kanlaon. Ito yung nangyari guys, oh. Yan. So tinamaan yung mga pananim. Si mama, kukuha kami ng tubig. Si Papa andyan, oh. Kami ng tubig kasi mag rasyon ng tubig yung mga kapatid. Yun, oh, yung mga tanim, oh.
Ulan.
Ulan. <laughs> Yan, so may bumabagsak pa ng mga ano, mga abo galing sa mga puno. Tsura ng mga ta, ano, mga talahiban, no. Namamatay yung mga ano, mga damo. Yan. Wala na tungaw po. Namamatay yung damo sa ano pa? Di igo sa baras. Mga buhangin kasi guys yung bumagsak nung una. Tapos uh, may kasunod na mga abo. Kita namin, no. Hmm.
Pag wala ng power, ito paano ka po, lulubog ka.
<laughs> Di pa nakasurvive sa ano, sa lagi ni, sa init. Wala na naman na supre, patay <laughs> sa Japan. Yan lo yung ano, yung dahon ng ano, saging. Yan na yung dahon ng saging, oh. Nagkabali-bali. Yan, oh. Hmm. Yan mga punong kape.